Hello! For today's video, ituturo ko po kung paano ako magtupi ng damit namin para makasave kayo ng space. So, ang dami-dami na kasing damit dito. So, tinupi ko siya. Mas nakatipid ako ng space sa totoo lang. Tingnan nyo ah. Ito po yung damit, no? Ah, i ganito ko lang po siya. Itutupi ko lang po siya sa ganitong style. So, hati sa gitna, then again, fold. So, ganito na siya. Dilim. So, meron na po akong ginawa, meron na akong ginawa and ipapakita ko naman. Wala. Nakaka-save po siya ng space. Ito po. Oh, diba? Ang dami niyan. Kaysa tupiin ko siya ng normal na tupi, uh, makaka-save kayo ng space. So, ito puro short. Dito sa baba is puro short. And then dito naman is puro pangtaas. So, isisiksik ko lang siya. Hirap. Hmm. Hmm. Yan na. No, diba po? Hmm. Medyo organized na siya. So, ganun lang po ako magtupi ng aming mga damit. And sana nakatulong. Bye!